Kung maalala nyo mga bossing yung kaninang maingay, eto na yung natuklasan natin sa kanya. Sobrang gaspang na ng bearing, naglalaklak na, ayan, oh. Para nang nag-inom ng alak, naglaklak na boss. Ayan. So okay lang yung may konting kalog, yung may free play. Huwag lang yan talaga yung sumasabit-sabit. Ayan, oh, gaspang. Ito nga pala yung gamit natin. Syempre, Pitch Bike yan mga toto. Made in Taiwan, nakalagay. So Pitch Bike yan. Andun yung box eh, hindi ko na nilabas. So brand nyo to. Baka sabihin ni boss local. <laughs> Ayan. So pag Sniper one five five, konting paalala sa mga magkakabit ito, kailangan po yung may cover dito sa likod. Sa one fifty open bearing yon. So ano pa yung tinatawag natin open bearing? Yung wala yung cover dito. So ang trabaho kasi nitong uh, cam bearing na to is dito siya, guide siya ng isang cam bearing. So pag yan ay open, yung langis nyo itatagos dyan, hindi papasok dito sa butas na to. So ang, ang trabaho nun, cover para dito dumaan yung langis, lumabas dito, lumabas dyan, and then lumabas dito para malubricant yung ating cams. Yun yung mga bossing, huwag nyo kalimutan. So pag ang bearing nyo ang dala-dala ay open bearing, huwag nyo pong ikabit. Bakit? Pwede pong masira yung ating cams doon at iba pang mga pyesa ng motor. Kasi pag yung open bearing, hindi na dadaan dito yung langis, ano? So saan-saan na lang dyan. So hindi malulubricant ng ayos yung ating tinatawag na cam lube. Ano nga ba yung tinatawag nating cam lube? Ito yun mga bossing yan. So ito yung nasa gitna, uh, dito tumatama yung tinatawag natin na B B A. At itong nasa dulo, ito yung exhaust. At itong nasa kabilang dulo naman, ito naman yung tumatama sa paddle ng intake na rocker arm. So yun mga bossing ang trabaho niyan. Malubricant ng maayos. So yun, sana may nakuha. Yung lumalagotok na yan, ito na yung problema. Yan. So sabi ni boss, pag mainit yung makina, saka siya umiingay. Then pag malamig yung makina, wala. So bakit nga ba nga, no? Ganon? Siyempre yung langis natin is uh, malapot pa siya pag malamig, ano? So pag uminit na, uh, malabnaw na siya. So sa madalit sabi, mainit na yung langis. Diba pa nagprito tayo ng langis at yung langis natin malabnaw, yung parang mantika. Para pa siyang uh, sticky, grasa. Then pag na mainit na siya, pumapatak na lang siya, ano? So ganun din yan. So mga bossing, ang problema lang ng motor ni boss is cam bearing lang, ano, yun lang ang papalitan natin. Let's go, install na natin dito sa kanyang motor. So ito nga pala yung polar bearing na ginamit ko. So hindi ko nakita, pinakita sa inyo kung paano alisin. Pero kailangan nyo to mga bossing. So mga magmimekaniko dyan ng ganito, ito yung kailangan natin pantanggal. So depende sa diskarte nyo kung ano yung diskarte nyo sa pagkalas. So hindi natin naipakita sa inyo kung paano bunutin. At sa pag-install naman, gagamit naman tayo ng inner tube para hindi natin mapuwersa yung ating gitna ng bearing. So dapat tamang-tama lang yan pag pinupukpok natin. Let's go! Salpak na natin. Ang pagsalpak ng bearing, ganyan mga boss ha. So ganyan natin siya nakuha. So wag natin ilagay na ganito. Kung paano yung original na pwesto, ganun din natin ibalik. Okay, let's go. Lubricant natin ng konti. Ayan, ikot-ikotin nyo lang mga boss. Then, isalpak na natin. Para mura yung gawa, yung may-ari ng pagkabitin kaya natin. <laughs> Check lang mga boss. Tayo maglalagay niya siyempre.
May tumatawag, siguro ay pagkain. Mamaya po. Tayo po ay nagagawa pa ng motor. Okay, so pag-install is uh, kamay-kamay muna mga bossing. Ano? So para mas madali yung trabaho ninyo mga bossing at uh, sagabal yung ating tinatawag na rocker arm, eh tanggalin natin muna. Tumatama yung tubo eh. Ilayin natin mga toto. Yan. So ito na. Tinanggal ko muna yung rocker arm niya. So let's go. Salpak na natin yung ano. Pahiram ng martilyo mga toto. Paisa naman dyan. Martilyo lang. Kasi gawa ng gawa, walang dalang martilyo, no? Dapat sentrong-sentro sa bearing. Para hindi natin masira. Tapos, check nyo kung pantay. Huwag nating apurahin. Ayun, pag ganun yung tunog ay mga bossing, ibig sabihin, pasok na siya. So, i-try and testing nyo yung bearing, ikot-ikutin nyo. So, pag magaspang, huwag nyo ituloy, tanggalin nyo yung bearing, palitan nyo ng bago, ano. So, ganun yung nangyayari kapag mali yung pagpukpok natin ng bearing sa pag-install. So, smooth na ulit mga bossing. Ano. Sana wala na yung nangangaroling na yun. At talagang mahaba-haba na. Ayun, oh, smooth na siya ulit. Ito nga pala yung mga bearing yan mga bossing. Check natin yung mga sizes nila. So, ang size nila ay six zero zero one. Yan yung size nila mga bossing. So, tandaan nyo yung size pag bibili kayo ng mga bearing nito. Pang cam bearing. Dalawang klase yan. May malaki tayong bearing. So, ito yung camshaft bearing din siya. Malalaki din ito. six nine zero six naman yung malaki. At six zero zero one naman yung maliit. So, kung gusto nyo one time palit at uh, magagawa kayo sa bahay, gawin nyo mga boss is uh, para isang kalasan na lang, ika nga, bumili na kayo ng dalawang bearing agad. So, palitan nyo na agad yung malaki saka yung maliit para at least isang salpakan na lang ano, isang trabaho. And then, yun. Medyo matagal na naman natin magagamit yun. Magtatanong naman niya, bakit nasisira yung bearing? Bossing, ang trabaho kasi nitong bearing na to ay uh, siya yung guide ng cams. Medyo persado yun mga bossing. Bakit? Eh, kung gaano katulin yung ikot ng cams natin, ganun din katulin yung ikot itong kono na to. Kaya napapersa. So, alaga natin sa langis ang ating mga motor. So, every one thousand to one thousand five hundred up to two K, pwede yan mga bossing. Sa langis. Huwag natin pahabain pa. At baka mamaya mas mahaba na rin yung ating hugutin sa bulsa. Thank you mga boss. At mamaya, pakinggan natin kung nawala ba talaga yung ingay. Thank you.